Bukas din daw si Rodrigo Duterte na makipag-usap sa China kaugnay ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea. At isa sa mga tututukan ni Duterte ang issue sa Scarborough o Panatag Shoal. Umaaksyon si Maeanne Los Banos.
Handa raw ang susunod na Pangulo ng Pilipinas na si Davao Mayor Rodrigo Duterte na makipag-usap sa China kaugnay ng agawan sa teritoryo sa West Philippine Sea.
I will go along with a multilateral roundtable discussion if China is willing. But kung hindi naman, I would like also to ask everybody, the Western powers and the United States, that we cannot go on sailing the seas aimlessly, or if the ship of negotiation is in still water, I might decide to just talk bilateral with China.
Pero malaking palaisipan kay Digong ang pagkawala raw sa Pilipinas ng Scarborough o Panatag Shoal. Ito raw ang paulit-ulit niyang tinatanong kay Senador Antonio Trillanes na chairman ng Senate Committee on National Defense at itinalaga rin ni Pangulong Aquino noong 2012 para sa backdoor negotiation sa China.
I've been asking Trillanes to explain to the public, after 16 trips to China at the behest of Aquino, suddenly, ang Scarborough Shoal nawala sa atin. I'm willing to talk to China, but they must understand my position. I will talk to you under that proposition. Amin yan. Hindi yan sa inyo.
Pero hindi raw niya isusuko ang mga teritoryo ng bansa.
I'm interested to know from the President himself, how was it that we lost the Scarborough Shoal?
So you're giving up on our claims over Scarborough?
Of course not. Me?
What are you gonna do to reclaim?
Never, never.
Sa isang press conference, nilinaw ni Senador Trillanes na sa Pilipinas pa rin ang Scarborough batay sa mga transcript ng pagdinig sa Senado noong 2013 at 2015.
Tinanong ko mismo sa mga defense and security officials na ating bansa kung nawala na ba sa atin yung Scarborough. If we have lost Scarborough, at lahat sila sinasabi, hindi.
Dagdag pa ni Trillanes, nakatulong ang kanyang pakikipag-usap sa mga di tinukoy na Chinese officials dahil napahupa raw ang tensyon noong nagigirian ng mga barko ng Pilipinas at China. Ayon sa senador, posibleng hindi nabigyan ng tamang briefing si Duterte kaugnay ng Scarborough Shoal.
Delikado ang presidente ang magsasabing nawala na natin yung isla na yun kahit wala, kahit atin pa. Kasi nga, ngayon, parang binibigyan niya ng lisensya yung China to occupy the area. Tapos ang gagawin niya, i-blame kami ni President Aquino.
Oras na maupo si Duterte bilang Pangulo at sasabihin niyang wala na tayong claim sa Scarborough, pwede raw siyang ipa-impeach.
Pag sinabi niya yan at na nakaupo na siya on June 30, that's an impeachable offense.
Kasi sa violation niya ng Constitution. Kasi yung dapat siya ang ipopursue niya yung claims na ating teritoryo.
Pero kahit naging mainit si Trillanes kay Duterte bago ang halalan, hindi naman daw lahat ng palakad ng susunod na Pangulo ay kukontrahin niya.
I will not be an obstructionist. I will give him all the latitude he needs na para magawa niya yung mga ipinangako niya sa kampanya.
Umaaksyon bilang Pilipino, Maeanne Los Banos, News 5.
Be sure to come back. News 5 Everywhere. Copyright 2016.